Ayan, hello po. Nandito ako sa, medyo maingay, pero nandito po ako ngayon sa C six. Papunta po kami sa General Trias, Cavite. Ano? Meron tayong subscriber doon na pupuntahan. Uh, tuturuan natin siya ng konti kung paano gamitin yung kanyang makina. Uh, tara, samahan nyo kami. Ito, kasama ko si Sid, yung kapatid ko. Ayan, nandito kami sa C six kaya medyo maingay. So tara.
So, ito yung maluwag. Higpitan mo lang ng konti. Tapos, hahatakin mo dito para lang maramdaman mo kung may sumasabit. Yun yung tinuro ko sa inyo kanina. Kung may sumasabit, hanapin mo muna bago pa yun. Ayan, hihigpitan ko ng konti.
Oo, ang hirap pala.
Ayan. Ay, eto ma'am, sige. I, uh, try mo lang. Try mo. Sige pa, konti pang pasada. Kailangan kasi abot siya. Ayan. Pag iaangat mo naman siya, ma'am, ayan, oh, tingnan mo. Makikita mo ito nakasagad na sa ibabaw. Ang pihit mo niyan, parang bababa na siya ng konti.
Oo.
Oh, tapos iaangat mo lang yung foot. Pwede mo na siya hatakin papunta ron. Ngayon, kaya hindi ko siya mahatak kasi parang hindi na gumagana yung motor. Hindi ko alam kung bakit. So, hahatakin na lang natin ito pababa. Hahatak mo siya papunta. Yung sa ilalim, mapuputol na.
Okay lang kung maputol lang.
Basta nahahatak natin siya kasi may nakita siya. Ito, kung mapapansin mo itong ano, itong parang yellow, kailangan pumasok siya ng konti.
So, kailangan
Bahagyang-bahagya. Yan, okay na.
kailangan ganyan ka.
Papasok siya ng konti. Tapos, okay, nahawakan mo.
Tapos, kailangan itong
Pagka nakita mo na siya lumabas. Ayan, ma'am, iaangat mo na ng malaki. Ito, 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 hanggang dito.
Itong lang, ay,
Unti-unti lang ito. Unti-unti masasanay ka niya na mahahaba ang pasada. Okay naman na. Ayan, ma'am, yung kamukha ng tinuro ko sa inyo sa dalawang makina, hindi mo siya pwedeng itahi na wala tela. Tingnan mo lang.
bakit?
Tinahin niyo po kanina na walang tela din.
Ah, hindi siya pwede tahiin.
Pwede dahan-dahan lang.
Wala, walang sinulid, ma'am.
Ah, kaya nalagot.
Oo, kasi di ba medyo mabilis yung arangkada ng makina mo. Nilabas mo yung tela, walang sinulid.
Hello Team Buenas! Welcome na naman po sa ating YouTube channel. At syempre kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag nyo kakalimutan isubscribe yung channel natin, click nyo na rin yung bell button para ma-notify po kayo kung may bago tayong video. Ngayon bibigyan ko lang kayo ng konting context. Kung nakita nyo kanina, pinakita ko yung biyahe namin at saka kung saan kami pumunta. Uh, pumunta kami sa, kung di ako nagkakamali, General Trias, Cavite, kay Ma'am Vicky. Kasi um, ang naging usapan namin is tuturuan ko sila kung paano gamitin yung mga makina nila. So, idinemo ko sa kanila saglit. Well, actually, medyo matagal po kami doon. Uh, from ten A M, kung di ako nagkakamali, umuwi kami is three P M na. Well, actually, naging mahaba yung aming session o yung pagtuturo ko sa kanila kung paano i-operate yung mga makina, kagaya ng high-speed overlock at piping. Uh, ngayon, tinanong ko kay Ma'am Vicky kung pwede kong videohan yung pagtuturo ko sa kanila. Kung napapansin nyo, na videohan ko, pero napansin ko sa video, hindi namin naipakita mismo dun sa makina kung ano yung tinuturo ko sa kanila. Well, uh, namili ako ng ilan sa mga parte nung video na yon na ipapakita ko sa inyo, kagaya nung clip kanina, na ang gagawin ko is ia-actual ko ngayon dito sa aming mga makina. So kung ano yung ilan sa mga tinuro ko sa kanya, ituturo ko sa inyo gamit yung mga makina namin. So tara, umpisa na natin.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So umpisa na natin gamit yung ating overlock, no. Ah, magkaiba kami ng overlock pero parehas lang naman yung proseso kung paano siya gamitin. Una, una sa mga itinuro ko sa kanila is yung tension. Kung ano yung tamang tension at saka kung kailan ka hihinto kung pangit na yung tension. Ah, sabi ko kay Ma'am Vicky is may video naman ako kung paano ginagalaw itong mga tension na to. Ang kailangan niya lang malaman dun sa mga tinuro ko is kung kailan siya titigil o kung kailan may mali. Kasi sa totoo lang, marami naman talagang mga mananahi na hindi kabisado kung paano gamitin itong mga tension na to. At ang isa sa mga tinuro ko kay Ma'am Vicky na tatandaan niya is kailan ba siya titigil kung sakaling pangit na yung tension. So itinuro ko lang sa kanya yung tama at saka yung mali. Kagaya sa video na to, ituturo ko sa inyo yung mga bagay na yon. Kasi baliwala ang galing at ganda ng tahi mo kung hindi maganda yung tension ng makina mo. Consider yon as reject pa rin. So tulad nito. So kung napanood nyo sa video, ito yung isa sa mga tinuro ko sa kanila. Ginawa kong puti yung sinulid at itim yung tela para makita nyo yung kung ano yung sinasabi ko about dun sa tension. So itatahi natin ngayon itong ating overlock.
Ayan. So kung papansinin niyo, dito sa ilalim, ito yung ibabaw, di ba? Mas maganda kung una niyong titingnan ng tension sa ilalim. Ayan. Ito yung tinuturo ko sa kanilang mga bilog-bilog. Ewan ko kung kita sa video, bli paki ano mo nga, click mo yan, ayan.
Kita.
Ayan yung mga bilog-bilog na sinasabi ko kanina. O yung uh, tawag ni Ma'am Vicky kung hindi ako nagkakamali, yung parang butas-butas. Ayan. Kung papansin niyo, pag may mga ganyang bilog-bilog, ibig sabihin is maluwag yung tension. Okay, tingnan nyo to. Sabihin na nating magaling ka manahi, pero kung ganito yung uh, pagkaka-tension ng makina mo, ang trabaho usual is, ang trabaho usual ng overlock is magdugtong ng dalawang tela. Ayan, pinagdugtong natin yung dalawang tela. Isa sa mga tinuro ko sa kanila is ang tension, tatandaan mo lang is yung ganito. Kasi usual naman sa mga R T W, wag lang dun sa mga mold type, hindi naman tinitingnan kung pangit yung tahi dito o hindi. Kung maririnig niyo yung sinabi ni Ma'am Vicky, hindi naman yan tinitingnan ng client, di ba? So, well, totoo po yun, pero dapat, as much as possible, mapaganda mo rin para good quality yung iyong damit. Pero ito yung isa sa tatandaan nyo, kung hindi kayo marunong mag-ayos nito, hihinto kayo o titigil kayo kung ganito na yung sitwasyon ng makina. Pag po ito'y hinatak ninyo, ito yung magkaduktong, di ba? Pag ito'y hinatak ninyo, ayan, hinatak po natin, kung papansin ninyo, yung sinulid, hindi bumalik. So, ibig sabihin, sobrang luwag na nun, hihinto ka na. Yan yung isa sa mga tinuro ko sa kanila. Hihinto kayo kapag ganyan na yung sitwasyon. Ibig sabihin, hindi na maganda yung tension ng makina nyo. Kahit maganda pa yung pagkakatahi ninyo, may tendency na pangit o maging reject pa rin yung gawa ninyo. Dahil dun sa hindi kayo marunong mag-tension. May video naman ako kung paano ginagalaw itong mga to na nakapokus dan, lang dun yung video. Click nyo lang yung link na lalabas dyan sa ibabaw ng inyong screen or mamaya na lang pagkatapos nitong video. So dito muna tayo sa basic. Dapat mawala yung bilog-bilog na ganyan. Okay? So ang solusyon po dyan is una, dito sa karayom. Dalawa po yung karayom ng ating four threads. Tanggalin ko yung put. Ito, dalawa. Ito yung sabihin na natin, ito yung karayom sa kaliwa, ito yung karayom sa kanan. Ang gagalawin nyo po lagi muna, pag may bilog-bilog, is yung karayom sa kaliwa. So, hahatakin mo ng konti yung sinulid. Okay? So, mararamdaman mo rito sobrang luwag. Ang purpose pa nun, pag hinatak mo, is titingnan mo rito kung saan siya gagalaw. Kagaya nito. Ito, dito siya gumalaw. Ayan, gumalaw siya. Ayan, oh. So, ibig sabihin, ito yung gagalawin mong tension. Pag ganun nagbilog-bilog, ibig sabihin yun ay maluwag. So, kailangan mo siyang higpitan. Ang pihit is pakanan. Pakanan o pa-clockwise. Pipihitin mo lang ito.
Hanggang sa maramdaman mo rito na lumalaban na yung pagkakahatak mo. Huwag naman sobrang sikip, hindi kailangan sobrang sikip, ta- tama lang, yung nahahatak mo siya na kumukontra siya. Ayan. So pakiramdam ko is okay na siya. So ang gagawin mo muna is ipapasada siya sa retaso. Dito natin ipasada. So ito yung kanina. So kukuha ko ng isa pang tela. Ito. Pasada natin. So ayun. Nawala yung yung parang bilog-bilog, no? Nawala yung bilog-bilog. Pero meron pang nakaangat. Ayan kung papansin ninyo, yung sa gitna na karayom o yung karayom sa kanan, yan yung nasa gitna, maluwag din. Kasi ano, umaangat yung sinulid. Kita ba, Bli? Mm. Ayan o, nagbibilog-bilog siya o. Nagkakaroon ng parang buto-buto. Ayan o. So, ibig sabihin yan is maluwag din. Hihigpitan mo rin yung kabila. So, pwede mo rin gawin is hatakin siya rito. Diba? Tanggalin natin yung put ulit. So, kung kanina hinatak natin yung karayom sa kaliwa, ngayon naman hatakin natin yung sinulid sa karayom sa kanan. So, ito siya. Ito yung gumagalaw, oh. Ayan, oh. Maluwag. Hihigpitan mo lang yan, pipihitin mo siya pa kanan. Tapos, pakiramdaman mo lang rito kung humigpit na. Okay? Ngayon, pag humigpit na, naramdaman mo humigpit na, pwede mo na siyang ipasada ulit. Okay. Tingnan nyo maigi. Ayan. Nawala na yung mga bilog-bilog. Lumapat na yung tension. So, ipasada pa natin ng isa pa. So, ipasada pa natin ng isa pa. Ayan. So, tingnan nyo yung ilalim. Dito nyo sa ilalim makikita kung maganda yung tension sa ng ating overlock. Ayan o, maganda na, maganda na siya nakalapat. Ito yung kanina. Ayan, yung may mga bilog-bilog. Ito ay wala na. So, pagkumparahin nyo. Di ba? So, ito yung tama. So, ngayon naman, kung kanina, ito yung kanina. Pag hinatak mo, hindi bumabalik yung sinulid, ito yung tama. Ito yung kailangan mong tatandaan. Pag hinatak mo, ayan, bumubuka yan. Bumubuka yung sinulid. Pero pag binitawan mo, dapat siya ay titikom o babalik ulit. Ayan o. Nakita niyo yung kaibahan? So dito, pag hinatak mo siya, lumalabas na talaga yung sinulid. Dito, Pag hinatak mo siya, bumabalik siya. So yun yung tatandaan mo sa tension ng overlock. Pwede ka pa magpatuloy once na ganun yung tension niya. Yung pag hinatak mo is bumabalik pa siya ulit. Ayan. Okay. So yun yung tinuro ko sa, sa kanya. Isa pa sa mga tinanong niya is paano raw mag-cut sa overlock. So ganito. Nagpapasada ka, di ba? Yung iba, ito ituro ng, nakalimutan ko na kung sino nagturo sa akin ito, nakakilala kong sewer. Pero sabi niya sa akin is wag ko raw padaanin dito sa ilalim. Kasi raw, tingnan nyo, pinadaan ko sa ilalim. Ayan o. Yung sinulid, pumapasok ulit dito sa tahi niya, doon sa plato, may tendency raw yun na maglagot. Kaya ayaw niya, nung nagturo sa akin, nakalimutan ko na kung sino, yung line leader ko yata, na yung pagpuputol sa overlock, wag mo raw padadaanin yun dito sa ilalim. Kasi may tendency raw siya na maglagot. Instead, ang tinuro niya sa akin, ang pagputol sa, sa sinulid ng overlock, dito mo padadaanin sa ibabaw. Gaganon mo lang siya rito. Ayan, putol. Tingnan nyo, pag may tela. O, dahan-dahanin ko ha. O, di ba? So, ganun lang. Ganun kasimple. No? Yun yung isa sa mga tinuro ko sa kanila. At isa pa, para ma-check mo kung may langis pa yung makina, dito mo titignan. Ito. Kailangan, habang umaandar yung makina mo, may bumubugang langis sa ilalim. Napaka-importante niyan dahil ang buhay ng industrial sewing machine is naron sa langis. Okay? Pag walang bumubugang langis dyan, ibig sabihin, wala na siyang langis, kailangan mo na siyang salinan. Okay? So, ito yung ilan sa mga itinuro ko kay Ma'am Vicky. Yung isa sa mga, yung ilan sa mga kailangan nyong tandaan. Tulad ng, paano ba mas madali na mahugot mo yung tela mo pagkatapos mo siyang tahiin. Halimbawa, magtutupi tayo. So, magtutupi tayo. Ayan. Ito, isa rin sa mga tinuro ko sa kanya to, yung paraan ng pagtutupi. So, maglagay ka ng guide dito. Pag magtutupi ka, ang diskarte dyan is itutupi mo na siya rito bago mo siya ilapat na ganito. Dulo nitong tupi, dito tatapat sa dulo ng put. Ito. Ito. Ito siya. Ililinya mo lang siya dyan. Itong sa ilalim, dito tatapat yan. Okay? So, tinuro ko kay Ma'am Vicky na tansyahin niya yung lapad ng tupi. Ganito muna, unti-unti. Tapos saka mo ipasada. O, pag napasada mo ng konti, itupi mo ulit sa ilalim, tansyahin mo lang yung lapad. Ipantay mo to dito. Dito. Saka mo ipasada.
Tingnan nyo. Tingnan nyo yung ilalim. Kung may sumobra man, paunti-unti lang. Ito. Ito siya. Oh. Kita ba? Hindi kita dahil konting-konti lang talaga.
Hindi lang. Wala, wala.
Tapos, isa sa mga itinuro ko sa kanya, pag huhugot siya ng sinulid, ito, ang ikot lagi ng handwheel ng piping is papunta sa unahan mo.
Hmm, sige.
So, ganito. Ikot mo siya papunta sa unahan mo. Then, ito, itong take up, ito, ito yung take up. Lapit mo dito sa take up. Itong take up, habang iniikot mo yung handwheel, ito, habang iniikot mo yung handwheel, itong take up, kailangan, di ba yan, halimbawa, nahinto ka, nandyan siya sa baba. Kailangan iaangat mo siya ron sa pinakataas. Okay? Yung kay Ma'am Vicky kasi, so ayan, naiangat ko siya sa pinakataas. Yung kay Ma'am Vicky is may problema yung lifter. Hindi ko alam kung bakit. Kasi pag inangat mo yung foot, so pag tinapakan mo ang angat ng foot, eto, tingnan niyo po ito. Ito yung tinatawag na lifter. Ito. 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 Ayan. So pag inangat mo yung foot, itong lifter na to, tutukod to dun sa tensioner. Aangat yan. Tingnan nyo ha. Ayan. So, pag inangat ko yung foot, ito yung lifter niya, tutukod yan dito sa tensioner para lumuwag.
Sige, ulit, ulit.
Ayan. So, ito, lahat yan meron. Ayan, oh, tingnan nyo to. Oh, ayan, oh. Hindi lang siguro nakatapat yung kay Ma'am Vicky. Ngayon, pag inapakan mo yung foot, lumuluwag yung tension nitong mga sinulid. Pero kailangan nakaangat tong lifter sa taas. Tapos dito, ang hila po ng tela papunta sa likod. Ayan. Para mahatak mo siya. Di ba, di ba kayo, alam ko pag beginner ka sa piping, nahihirapan kang i-release yung sinulid. So, tulad nung kay Ma'am Vicky na parang hindi gumagana yung lifter, ang tinuro ko na lang sa kanya is iangat mo yung lifter, then pagkatapos, bago mo siya hatakin, ito, tong sinulid dito, itulak mo pababa. Ayan. Tapos, angat mo yung foot, mahahatak mo siya. Tingnan nyo. Papasada ko ulit. Oh. Ganito yung tinuro ko sa kanya. Angat mo yung lifter dito sa pinakataas. Hatakin mo to pababa. Angat mo yung foot. Tapos ito, itong tela, hilahin mo papunta sa likod. Madali hilahin yan. Ito, yung sinulid na tinulak natin pababa, habang hinihila mo yan, mas madali siyang mahahatak papunta ron. So, ayun, ganun, ganun lang yung tinuro ko sa kanya para mas mapabilis yung paghugot niya ng sinulid kapag tapos na siyang manahi. Okay. Isa pa sa mga tinuro ko sa kanya o sa kanila is yung tamang pwesto ng paglalagay ng folder. So, may video na naman tayo nito kaya hindi ko na ituturo ito. Yung pwesto ng paglalagay ng folder, ikakabit ko na lang.
So may video na po tayo nito, yung pagkakabit ng folder. Kaya ang ituturo ko na lang sa inyo kung paano isuksok na maganda yung bias o mabilis. So ito yung bias, ang gagawin mo lang, gugupitin mo lang yan ng pa-slant, ganito. Ayan. So gupitin mo siya ng pa-slant, tapos itusok mo siya rito. Gamit ka ng nipper. Ayan. Yan yung isa sa mga tinuro ko sa kanila. Medyo malaki lang yung nipper ko, dapat yung maliit. Ayan, lalabas naman yan dito. Tapos iaayos mo lang ito. Ayan. Dito, mapapansin mo yung unang hatak mo dito, gulo-gulo talaga to. Usual, yung unang pagpapalabas mo rito, gulo-gulo yan. So ang gagawin mo, papaandarin mo siya ng konti. Bago ka mag-umpisang magpasada, tingnan mo lang muna kung maganda na yung tahi dito. Ayan yung kanina, oh. Ito yung kanina, oh. So, pag gumanda na yung tahi, ayan, ito yung tama niyan. Pag gumanda na yung tahi, pwede ka na mag-bias. So, pwede ka na kumuha ng tela na babayasan mo. Ito yung halimbawa. Ang pagbabayas, yung telang tatahiin mo, isusuksok mo siya rito sa gitna nung, ito, tong folder. Ito, di pakita mo to. Ito, meron siyang parang pinakagitna rito. Sisiguraduhin mo lang na papasok siya ron. Ito, medyo technical lang yung usapan namin dito. Kasi yung kamay mo, gumagana pareho dapat eh. So ito, yung isang kamay mo, yung kanan, sisiguraduhin mo na hindi lalaylay yung bias na ganyan. Kailangan nakasunod siya kasi magkakaroon ka ng problema, mahahatak siya, papangit yung tahi. Itong isang kamay mo naman, ang goal nito is alalayan yung magiging tela mo na hahawakan dito para uh, smooth yung pagpasok niya sa loob. So okay, tingnan nyo maigi. So kung papansinin nyo, hindi ko pinapabayaan to, hindi ko pinapabayaan yung paghawak ko dito. So medyo kailangan mo lang dito ng presence, presence of mind talaga. O tingnan nyo, tatry ko pabayaan. Ayan yung bias, oh, pumangit. So papangit din yung tahi dito. So kailangan nakaalalay ka rito.
Nakaalala.
Meron pa kasing isang kinakabit dito, yung parang plato rito na malaki. Nagagamit lang po yun kung meron kayong bias cutter. Pag meron ka nun, nakarolyo yung bias dito, hindi mo na siya kailangan alalahanin. Dito na lang ang hawak. Yun nga lang, hindi naman lahat meron nun. Okay? So tayo, kung papansinin yung mga bias natin, putol-putol, hindi nakarolyo. Ito lang ang option mo. Hawakan to, alalayan dito.
Okay. So, tingnan nyo po. Lipa, isum mo ng ano yan.
Hmm.
So, ayun yung bias natin. Oh. So, dapat ganito yung ilalim niya.
Ganda. Ganda ng tahi.
Ayan, dapat ganyan. Okay? So, okay, ganun po yung paraan ng pagbabias o yung mga tinuro ko sa kanila.
Go.
Okay. Um, sa single needle high, sa single needle high speed, medyo saglit ko lang tinuruan si Ma'am Vicky kasi medyo pamilyar naman siya kung paano i-operate to. Isa lang sa mga itinuro ko sa kanya uh, <clears throat> is yung kailangan bago mo hatakin yung tahi palabas is nakaangat yung take up. Ito yung take up, okay? Tapos ang kaibahan lang nito, yung pag-ikot ng hand wheel kasi ng piping at saka overlock is paabante. Itong sa single is pabalik, papunta sa'yo, pa counterclockwise. Baliktad kasi ang ikot nitong single needle high speed. Okay. Ito, isa sa mga tinuro ko kay ma'am is bago mo hugutin yung iyong tela, yung take up kailangan nakaangat siya rito. Ayan. Para ho pag hugot ninyo, kahit po maiksi yung sinulid dito, tingnan nyo to. Kahit maiksi po yung sinulid dito, ayan, hindi po siya malalagot sa unang pasada mo. Ayan. Di ba hindi nalagot? Kasi di ba kung papansin ninyo, ang turo sa atin dati is kahit nakalubog siyang ganire, ayan, nakalubog yung take up, pag pinasada mo, ang gagawin mo na lang muna, bago mo siya pasadahan, hahatakin mo siya rito. Di ba? Para hindi malagot. So bakit ba siya nalalagot pag nakababa yung take up? Kasi, ang unang pasada po ng ating single needle, hinahatak po ng take up yung sinulid pataas. So ngayon, ang tendency nun, pag, eto, putulin ko ha. <clears throat> Baba ko muna siya. Eto.
Kapag maiksi po ang sinulid niyan, hindi kamukha nung ginawa ko kanina. Ayan, maiksi. Ginupit mo na maiksi. Ang take up nakababa. Salangan ko ah. Ang unang pasada po niyan, kaya nahuhugot yung sinulid, hihilahin ng take up yung sinulid paangat. Kaya yung sinulid mo maiksi, nahuhugot siya. Kaya kung papansinin niyo, unang pasada nyo, hugot kaagad yung sinulid. Kaya ang turo sa atin dati, ayan, ang turo sa atin dati is ganito ang gagawin daw sa unang pasada. Ewan ko kung may nagturo sa inyo nito. Ang turo sa atin dati, ang gagawin sa unang pasada is ganire. Bago mo raw pasadahan, hatakin mo yung sinulid pababa. Para nga naman hindi mahug- mahugot. Kasi yung take up, pag hini- hinila niya pataas, hahaba na yung sinulid. Di ba? Pero ito po yung tamang proseso. Para ho kahit maiksi yung sinulid mo, ayan o, maiksi o. Ayan, maiksi yung sinulid mo, hindi siya mahugot. Bago mo ipasada, take up nasa taas. Para yung unang pasada mo, hindi na, hindi na niya hahatakin yung sinulid, hindi na hugot. O, di ba? Yan yung isa sa mga tinuro ko kay Ma'am Vicky. Na laging nakataas yung take up, kagaya sa piping. Isa pa sa mga tinuro ko sa kanya, kasi isa sa mga napansin niya rin, na <clears throat> bakit daw pag pagpasada niya ng walang tela na lalagot, nahuhugot. Kasi mabilis yung pagkakapasada niya, sabi ko. Kung gusto mo ipasada ang single needle ng walang tela, ang gagawin mo dyan, ayan. Kasi ang, sa, ang nangyari kasi sa kanya, eto, bagalan ko lang ha. Nung nailabas niya yung tela, hindi siya huminto. Diniretso niya ng pasada, nalagot yung makina. So sabi ko, ang gawin niya, kung ipapasada niya ng walang tela, dahan-dahan lang ang takbo. Para hindi siya malagot, magkakaroon lang siya ng parang ribbon.
Kadena.
Oo, yung kadena. Ngayon, isa sa mga tinuro ko sa kanya is, bago ka lumabas dun sa tela, halimbawa, palabas ka na rin sa tela, magdahan-dahan ka na. O, yan. O kaya, ikutin mo na lang yung hand wheel. Then, pag lumabas ka sa tela, angatin mo na lang yung foot, gupitin mo. Okay? So, medyo alam na ni Ma'am Vicky kung paano gamitin yung single needle high speed. Kaya hindi na ako nahirapan sa pagturo sa kanya doon. Or, pwede nating sabihin na may background naman yata sila sa pananahi. Kaya parang yung mga itinuturo ko sa high speed overlock at saka sa piping, madali nila natutunan dahil parang tingin ko, sabi ko nga sa kanila, madali naman kayo turuan, ma'am. Lalo na si sir, yung pamangkin niya, madali makakabisado.
Kung papansinin niyo, nag, nag-video pa nga si sir para yung ilan sa mga itinuro ko, hindi nila makalimutan. So ayun, dito na po natatapos yung ating video at sana na-enjoy nyo yung pagtuturo ko ng mga simple o yung mga basic na kailangan mo malaman sa makina. Um, medyo mahaba yung video namin nung pagpunta namin kila Ma'am Vicky. Parang nasa two hours, kaya pinaiksi ko lang po ilan lang dun sa mga itinuro ko sa kanila yung isinama ko rito sa video para ma-share ko rin po sa inyo, no? And maraming maraming salamat uh, sa inyong lahat at syempre kay Ma'am Vicky sa magandang pagtanggap nila sa amin doon. Okay na okay. Uh, kasi maraming gustong magpaturo na sa akin dati pa in actual. Eh, sa totoo lang, ako ay medyo nag-aalala. Sabi ko, baka, ang lagi ko iniisip, baka hindi pa sapat yung skill ko para magturo sa labas. And nung nag-message sa akin si Ma'am Vicky, matagal ko na rin kasi siyang kakilala. Parang sinubukan ko lang, naglakas loob ako na pumunta sa Cavite. First time ko nga dun eh. Nag-aalala nga ako, sabi ko, ano ba ituturo ko dito kay Ma'am Vicky? Uh, yun, nag-aalala talaga ako no ituturo ko. Buti naman, uh, lumabas lahat yung nalalaman ko through experience. Yun yung na-share ko sa kanila. And sana, sana naman marami silang natutunan dun sa pagpunta ko rin sa kanila. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po yung video natin. Ako si Kuya Mel, si Ate Christy taga video. See you sa next video. Bye bye po.